Di mo na kailangan pa bumili sa labas para makakain ng masarap na pie. Dahil pwedeng-pwede tayo makagawa ng masarap na pie gamit lamang ang sliced bread. Sa video nga ito ay gagawa ako ng banana bread pie. Paano ko nga ba ito ginawa? Gagamit tayo dito ng sliced bread, bali 6 na sliced bread ang gagamitin ko. Sunod e-flatten ang sliced bread gamit ang rolling pin, pero pag wala kayong rolling pin katulad ko ay pwede tayo gumamit ng baso. Sa sliced bread na gagamitin, pwede kayo gumamit ng mga near expiry para mapakinabangan at di masayang. Pagkatapos ma-flatten ang bread, sunod tanggalin ang bawat side ng sliced bread katulad niyan para mamaya ay masealed natin ito. Sa gagamitin pala na sliced bread, piliin ang walang butas sa gitna ma-bread para pag nilagyan ng filling di lumabas. Sunod ay gagawa tayo ng banana filling, gagamit tayo dito ng saging na lakatan, pero 4 na piraso lang ang gagamitin ko at marami na nga magagawa ang 4 na piraso na saging. Lakatan pala ang gamitin na saging, wag gumamit ng saging na saba at nasubukan ko dati gumamit ng saging na saba di masyado masarap. Durugan lang ang saging ng very light. Sunod ay gagawa tayo ng slurry, magtunaw ng cornstarch, bali 2 tablespoons cornstarch ito at tutunawin ko sa kalahati cup na water, haluin lang hanggang sa ma-dissolve ang cornstarch at i-set aside. Lutuin ang namash na saging na lakatan, sa isang kawali maglagay ng butter o margarine. Pag na-melt na ang butter or margarine ilagay ang namash na saging at haluin para ma-absorb ng saging ang butter. Sunod lagyan ng tubig, mga isang cup na water ang nilagay ko dito, sunod lagyan ng sugar, mga isang cup of sugar din ang nilagay ko, haluin hanggang sa matunaw ang asukal at antayin kumulo, saka ilagay ang ginawa natin slurry. Dahil sinet aside natin ang natunaw na cornstarch kanina, bago ilagay sa banana ay haluin muna dahil tumigas ang cornstarch. Dapat ganito ang consistency ang pagkakaluto ng banana. Sunod, ang mga na-flatten na sliced bread lagyan ng banana filling. Naglagay pala ako ng cheese dito para cheesy pero optional lang ito, pwede din na kayo maglagay ng cheese. Gamit ang tinidor isealed ang bawat gilid ng sliced bread para di lumabas ang banana filling at ang cheese. Ulitin lang hanggang sa maubos lagyan ng banana filling ang na-flatten na sliced bread. Naalala ko natuto ako magluto nito noong kasagsagan ng pandemic, at tinitinda ko, dahil nga sa sobrang sarap ay mabilis lang maubos, kaya pwede-pwede itong pantinda. Ito na lahat ng nagawa ko na pie, bali nagdagdag ako ng gawa dahil madami ang nagawa ko na banana filling. Sa nabati na itlog, ilagay ang banana pie, pagkatapos makoat ng itlog ay ipagulong sa breadcrumbs, paisa-isa lang pala ang pagdip sa itlog at paglagay ng breadcrumbs para pantay na malagyan.
Ito na lahat ang banana bread pie, na knockout ng breadcrumbs. Sunod ay ipiprito natin ito. Bago ilagay ang bread pie, siguraduhin na mainit na ang kawali para di dumikit, at medyo malakas nga pala mag-absorb ito ng mantika, kaya dapat madami mantika ang ilagay, at hanggat maaari deep fry ang gawin para masigurado na maluto at di masunog. Pagluto na ang kabila ay baliktarin lang para pantay na maluto. Naniniwala ba kayo, na pag ikaw ang magluluto di mo pa natitikman ay nabusog ka na? Dahil sa amoy pa lang talagang mabubusog ka na. Ito na lahat ng naluto ko na banana bread pie, tunog pa lang ng paglagay sa mangkok alam mo crunchy na, at tingnan nyo naman ang feeling nakakatakam at nagmelt ang cheese. Mas masarap pa nga dito pag quick melt ang ginamit na cheese. At ito natikiman na. Pagkagat pa lang ang crunchy na. At grabe sobrang sarap. Kaya wag nyo sayangin ang sliced bread nyo pag di maubos ito ang gawin nyo, talagang di masasayang ang tinapay nyo at masasatisfied ka pa sa lasa.